Sumusunod lang itong mga to kasi job order. Hindi man permanente, ay may mataas. Ay syempre, susunod sa...
Yung bata niyo may bago daw na ano.
Kaya ako nga hindi makatanggap ng... Eh, meron ho ako anak na.
Kasi nakasanayan nila.
Hindi naman ay paayos.
Mad- dadalhin pa daw yan sa Maynila, sabi ng ako nasa Quezon.
Oo nga po. Ay pero daan muna ho dito sa kwan. Kita ang kanyang, ah, kanyang Fortuner. O, di ba? Two wheels ka lang. Ay, hindi, four wheels din naman.
May tuntungan eh.
Asi muna yung tuntungan.
Kaya mayora ako. Ang sakripisyo ko diyan. Hindi makakain kung di susubukan.
Wala na po nakikita.
Hmm.
O, yan ho inyong Fortuner ngayon.
Ah.
O, <laughs> malayo na ho marararating nyo. At may taga-kwan lang.
May tagatulak.
Ay, hindi, doon namin lalagay sa lusungin.
<laughs> Bago bibitawan.
Para, uh, para pagka, <laughs> para ho, ano, bibitawan, hindi matulin-tulin.
Bibitawan na, habulin. O, sige nga.
Ganda eh.
Nandito gano'n matawag gamitin.
Ayan. Ayan po, kung gusto nyo pong nakatigil kayo, ayan yung nakatigil kayo.
Uli.
Di, bababa.
Kung gusto nyo andar pa, ganyan nyo.
Susian.
Ganon din po yung kabila. Kung ayaw nyo kayo umandar at maglaos-os, ay ganyan ho.
Sa bahay, hindi man niya makawala yun.
Tulak ho, pagka gusto nyo umandar, pabalik. Ano po?
Hindi, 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 yan, nakasakay na dyan.
Kawawa nga yung, kaya ako yung hanggat maaari talagang maahon.
Kaya, Mayor, ano kaya? Kung
Sa ngayon, hindi pa. Alam niyo kuya kung bakit. Sabi